Bukid, guys, oh. Magandang umaga po sa ating lahat, mga idol. Ito, umaga pa lang, mga idol. Ano na tayo, nag-ready na tayo para sa ating panghuli ng alamang. Manghuli muna tayo ngayon. At punta naman tayo doon sa pinuntahan natin kahapon kasi doon kami nakakuha ng pampain. At mamaya na lang ulit mag-video pag andun na, mga idol. Bye-bye po. Hello po, mga idol. Dito na tayo, mga idol, nang punta na tayo sa managat na tayo, mga idol, kasi hindi ako naka-video kanina. Nagbili lang kami ng alamang. At ito, nakapain na tayo. Punta na lang tayo sa pwestuhanan natin. Sa may bahura tayo ngayon. At diyan tayo banda. Malakas ang hangin ngayon. Oh, maalon. At dito lang muna. Mamaya na lang ulit. At maraming salamat sa panood. Bye-bye.
A few moments later.
Bukid, guys, oh.
Buti kung ulan kasi napadawi ang isda. Kung hindi mainit ang panahon. Labas na naman ang araw, oh. Hindi na ito dawi pag ulit. Ito lang muna, guys. Mamaya na lang ulit pag dating natin sa bahay siguro. Maraming salamat, guys. Bye bye. Ingat kayo palagi.
2 hours later.
Guys, dito na naman, dito na tayo, guys, sa bahay, guys. Ito lang ang isda natin. Tumal. Tumal masyado, guys. At ito lang ang isda. At maraming salamat sa panood, guys. Bukas naman ulit. Bye bye. Ingat kayo palagi.